Ganda pala dito, Santa Ignacia. Daang Katutubo, Alam Mapita, Aguilar, Pangasinan. Sabi sa inyo, maganda daan dito eh. Woohoo! Gaspol! <laughs> Yawa! Bato-bato, rough road! So mga tol, ang daan natin is dito sa magmumula tayo sa Cabiao, San Isidro. Sige, sige, ganito mga tol, no. Para maiba naman tayo ng daan, no, sa Araya tayo. Araya tayo dadaan mga tropa. Magalang, Concepcion, Tarlac City. Tapos, yun, Santa Ignacia, Camiling. Ang sunod na bayan ay San Clemente, tapos Mangatarem na. Sige, sige, sige mga tropa. Dito tayo dumaan sa Magalang. Mag-Araya tayo ngayon, no. Tara, tara. Sunday ride mga tropa. Ride safe tayong lahat. Huwag kalimutan magdasal bago umalis. Thank you Lord. Woo! Panibagong adventure na naman. Hu! Ha! Hi! Hi! Hu! Woo! Sarap! Sarap talaga nagmamotor. Sadness nga lang mga tropa, no? Ako na naman mag-isa. Pero okay lang. Napaka-solid dito, oh. Di pa rin nagbabago to. Ganito pa rin, madami pa rin puno, no? Sarap ng ambience. Sarap sa ilalim ng puno. Madami dito bukuan eh, no? Kaliwat kanan, bukuan. Bukuan, bukuan. Buko! Let's go, let's go! Kakanan tayo dito, papunta Magalang, tapos diretso tayong Concepcion Tarlac. Yeah, boy! We're here in Magalang. Wow, may pabot si Jollibee ah. Ayos ah. Magalang Plaza. Ganda rin ng plaza ng Magalang, no? Ay, sa simbahan. Likod pala nito, simbahan. Plaza. Paka nice. Pagka gusto nyo pumunta ng Angeles, doon kumaliwa kayo doon sa may plaza. Pa Angeles yun eh. Angeles City, Pampanga.
I'm alone, I'm alone. Alone, alone, alone. Alone, alone, alone. I'm alone, alone. <laughs> To NLEX. Kaliwa. North Luzon. Expressway. Makikiraan, makikiraan po. Mabalacat. Papuntang Mabalacat. Tama ba? Doon ba yon? Ganda oh, aspalti. Aspalto na naman. Ganda ng daan, sarap. Nasa likod ko si Haring Araw. Ayon kay Google Maps is 90 kilometers pa. Mula dito sa ano na ba to? Concepcion, are, pa Concepcion na ko. Tama ba? Yes, mula dito sa Magalang nga, 90 kilometers. Mapapasok ko lang ng Concepcion, Tarlac. Okay. <laughs> Woohoo! 90 kilometers pa, men. 1 hour and 52 minutes. Kaya bakbakin na natin to. Hindi na pinapatagal re. Woohoo! Sarap! Sarap talaga magmotor. Napakaganda ng daan dito. Sarap pumiga, Diyos ko. <laughs> Woo! Sa gitna kayo ng mga kalsada, mga tricycle. <laughs> I love Concepcion. Tarlac. One last breath. And will you let me sing, let me sing. Posing now. From 6 feet up the edge that I'm drinking. If it's 6 feet, it's over now. Pa-Tarlac City na tayo mga tropa. Dire-diretso lang daw. Tarlac City. Ganda ng daan dito sa Tarlac ah. 2 lanes. Kabilaan, 2 lanes.
Saan ba ito? Saan na ba ako? Tarlac City. Ang ganda pala ng bayan nitong Tarlac City. Bayan ba ito ng Tarlac City? Ang daming mga one way. No right turn, no left turn, no entry. Ayos ah. Ang ganda ah. Ang ganda yung Tarlac City. Ang maluwag ang kalsada. Buti na lang hindi tayo nililigaw ni Google Maps sa no left turn, no right turn na yan. <laughs> No entry, truck and buses. Ano yung kanan? Saan pupunta yung kanan? Papuntang Gerona? Gerona. Oo, tama. May tulay tayong lalagpasan dito sa Tarlac City. Papunta ng... Ano ba? Uy. <laughs> Ay, lumabas nung mga papuntang Camiling. Oh, dire-diretso lang. Sabi ni Google Map is 1 hour and 9 minutes pa mga tropa. No? 61 kilometers. Woo! Maaga pa naman. Medyo naghinay-hinay lang ako sa pagdadrive. Hindi man ako ganun kabilis. Maaga pa, maaga pa. Never. Ay, naalala ko to. Dito kami. <laughs> Dito kami inabutan ng ulan dyan sa may gasolinahan na yan. Yung nagpunta kami ng Bolinao. Diyan kami inabot. <laughs> May picture pa ako dyan. Maganda daan dito sa pagkakaalam ko. Sabi sa inyo, maganda daan dito eh. Woohoo! Gaspol! <laughs> Tingnan natin kung ano aabutin ng speed nito. Ang bagal. Pasalubong yung hangin. Ayaw umangat. <laughs> 102. Okay lang yan, okay lang. <laughs> Okay na ako doon. Hindi ko naman kailangan na masyado mabilis. Siguro may sasagad pa to kung babaguhin natin panggilid, no? Hindi naman kasi ginawa tong ADV para sa racing-racing eh. <laughs> Welcome, Camiling. Camiling, Camiling.
Natatanong ko na yung mga bundok dito kanina mga tropa. Doon tayo pupunta eh. Pangasinan. <laughs> Welcome to Mangatarem! Nasa bayan na ako ng Mangatarem. I love Mangatarem. Malapit na tayo mga tropa. Alright, alright. Jollibee muna kaya, all time favorite. Busog pa naman ako. Busog pa mi, busog pa mi. Kumain kasi ako ng umagahan eh, bago ako umalis. Aga pa. Police. Yun no? Saan ba tayo papagas muna bago tayo lumarga sa itaas ng bundok? Op, sige pasok, sige pasok. Ito na mga tropa. Konting ipot na lang, liliko na tayo sa kaliwa. Paakyat ng bundok. Ewan ko kung ito yung tamang daan kasi wala naman ako napanood na vlog papunta dito eh. <laughs> Basta ginoogle Maps ko lang. Tapos ayun na. <laughs> Bahala na. Paano maabutan doon? Kaliwa tayo dito mga tropa. Alright. PWH. Entering kabundukan ng Mangatarem. Grabe, dito pa lang pala. Woohoo! Dito pa lang pala solid na eh. Woohoo! Daang Kalikasan. Here! Andyan na ako! Notice, this is the daangkalikasan will be closed due to the ongoing. Sorry for the inconvenience. Wala. Wala ano? Hindi pwede.
Sad mga tropa, hindi pwedeng pumasok. Grabe, sayang. Sayang naman. Grabe. So ang nakalagay dito is notice to the public. This is to inform the public that Daang Kalikasan will be closed due to ongoing construction. Please bear with us. Sorry for the inconvenience. Oh my God. Bakit ganon? Pangit naman kabanding. <laughs> Shete. Wala, sarado mga tropa. Sayang. Nakikita ko na yung daan dun eh. Paano ba yan mga tropa? Sumunod na lang tayo kaysa sumuway, no? Bawal pumasok. Eh, nakakotse, may naka PCX, di makapasok. <laughs> Bawal. Bawal mga men. Wala. Bawal.
Bawal ka pumasok.
<laughs> Bawal sir eh. Mga lokal lang siguro pwede pumasok dun.
Layo.
Saan pa kayo galing yan sir?
Paranaque.
Parañaque pa kayo? Layo po nyo pala sir. Di ko rin alam na bawal. <laughs> Nueva Ecija lang ako sir eh.
Saan pa kayo galing yan?
Layo nyo po pala.
Ah, ito yung sadya namin eh. Pero galing kami sa ano, sa kabila, sa Daang Katutubo.
Ah, yun naman pala. Meron na kayo napuntahan. Okay naman dun sir, bukas. Ha?
Maganda daw dito.
Oo. <laughs> Sige sir. Ingat po, ingat. Ride safe. Oh, mga tropa, nabigo tayo sa Daang Kalikasan. Dito tayo sa Daang Katutubo. So bahala na kung ano ulit ang meron dito. Public notice, temporary close. Ala. Ha? Pwede po. Yeah. Thank you po. Pwede daw, pwede. Oh, nagpaalam muna tayo. Siyempre, baka mamaya ay bawal pumasok eh. Dire-diretso lang tayo. Oh, pwede daw, pwede, pwede. Oh. Grabe naman yun si kuya. Alam na makipot yung daan eh. Bumabanking pa. Daang Katutubo, coffee shop eh no. This way. May coffee shop pala dito eh.
Ay! Ay, kala ko malaking hams. <laughs> Kaya napahay ako. Grabe yung payapa ng pamumuhay dito. Parang gusto ko ng ganito. <laughs> Nakakatakot naman pala dito. Wala na masyadong mga tao. Bundok na kasi. Kapihan. Kapihan daw to. Totoo ba kapihan? Alright. Ayan. Ito ba yung kapihan? Sinasabi nila. Oh, meron pa da. Ang taas ko na mga tropa. Pupuntahan na lang natin yung Mapita View Deck, no? Tapos, tambay tayo ng konti. Tingnan natin kung makakapagpalipad tayo ng drone kasi mataas na to mga tropa. Uy, shit, madulas. May buhangin. Tingnan natin kung makakapagpalipad tayo. Banking, banking, diretso sa bangin. <laughs> Banking, banking, diretso sa bangin. May mga nakakasalubong pa naman ako kahit papaano. Ay, may bahay dito. Oh. Libre bahay. <laughs> Grabe. Bingote na ako, bingote. Napakatapang ko naman, Diyos ko, ako lang mag-isa. Yawa, ganda. Ayun, may gino-construct dun, no? Daming daan. Ayun, dun sana, oh, dun sana tayo. Pinakatuktok na yun, oh. Doon, ayun, oh, may daan dun. Sayang, no? Tara, tara. Konti na lang, mga tropa. 2.1 kilometers na lang. Hindi pwedeng hindi tayo makakapunta sa isang view deck. Nabasyo tayo sa daang kalikasan. Ay, kaganda rin eh. Bangin nyo na. The answer is floating in the wind. Mapita View Deck.
Naglakad na sila, George. Naglakad na. Safe naman pala po. Dire-diretso si Kuya. <laughs> Yawa. Yawa. Bato-bato, rough road. Ano ba yung view deck dito? Wala naman yata. <laughs> Niloloko lang yata tayo eh. Ng maps. Ay, ito lang pala yun. Ere, Mapita View Deck. La kuya, oh, vlog, vlog. Ba-vlog yata. Vlog, vlog yan, vlog, vlog. Pwede ba rito? O, dun lang. Doon lang yung motor. Dito na ako sa Mapita View Deck, Aguilar, Pangasinan. Mga tropa, dito na ako sa Mapita View Deck. Mapita View Deck, man. Grabe, meron palang ganito rito. Akala ko wala. Akala ko mababasyo tayo ngayong araw, no? Hindi naman pala. Dito tayo doon sa pinakataas, ayun, no? Pinaka-view deck na yun. Lalakarin nyo muna din. Solid, man. Solid. Kaya may mga OATs na bumababa. Saglit lang tayo, di tayo magtatagal. Tignan lang natin. Ayun pala, may daan doon, kaya lang masyado matarik. Ayun pala, may daan din dito. Dami palang daan eh. Ay, nako. Pwede pala dito mag-park. Ayan, oh. Pwede naman pala ipasok dito yung motor. Yan, oh. May daan. Dalawa kasi daan eh. Tara, akyat muna tayo. Mga souvenir. Pakahirap pa akong i-park dun yung motor. <laughs> Taas, mataas, mataas. Baka naman coke, no? Daang Katutubo. Alam Mapita Aguilar, Pangasinan. Homemade.
Mga tropa, paano? Ako'y uuwi na. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga nanood. Ride safe tayong lahat. Peace out.